Just in mga kaboopers. Tama ang hinala natin. Naglaro na nga si Kevin Quiambao sa Drew League. Kamakailan ay naglabas tayo ng video tungkol sa isang misteryosong post ni Kevin sa kanyang I G story, isang schedule ng laban sa pagitan ng Reapers at Gym sa Drew League. At ngayon, kumpirmado na, naglaro nga si Kevin Quiambao sa Drew League, at hindi lang basta laro, tinambakan pa nila ang kalaban. Wala pa tayong eksaktong stats ni Kevin, di pa lumalabas kung ilang puntos ang naitala niya, pero ayon sa final score, eleven points ang naging lamang ng team ni Kevin kontra sa kanilang kalaban. Ibig sabihin lang nito, hindi lang siya sumali, nakatulong talaga siya para manalo. Grabe ang journey ni Kevin Quiambao. Mula sa U A A P, Gilas Pilipinas, ngayon naman ay nakikilala na rin sa international streetball scene sa Drew League, isang liga kung saan dumaan na rin ang ilang N B A stars tulad nina LeBron James, DeMar DeRozan, James Harden, at marami pang iba. Kung ito ang simula ng mas malaking exposure ni Kevin Quiambao sa U S, aba, exciting to para sa future niya. Ano sa tingin niyo mga kabasketball? Magiging tuloy-tuloy na kaya ang stint ni Kevin Quiambao sa Drew League? At posibleng stepping stone kaya ito para sa mas malaki pang liga internationally? Ay comment nyo ang inyong reaction sa baba, at huwag kalimutang i-like, share, at subscribe sa Basketball Universe P H para sa mas marami pang Kevin Quiambao at Gilas updates. This has been your Basketball Update. Kita-kits sa susunod.